Tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Mr. Avendaño.
You have to kill me to bring me to Hague. Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
Siguro hindi ito yung nangyari. Kung nakumbinsi nila noon si Sara na tumakbong presidente noong presidential election 2022.
Tagal ho kami nag-usap at pinaliwanag ko po sa kanya na ang taong bayan talaga gusto siyang tumakbo. Presidente, hindi yung vice presidente. Hindi yung vice presidente.
Base doon sa panayam kay Attorney Panelo na talagang kinukumbinsi niya si Attorney Sara na tumakbo bilang presidente. Eto, balikan natin yung mga pangyayari.
Tumakbo siyang presidente. Unang-una, sabi ko po sa kanya, ikaw lang yata ang taong alam ko na nandyan na ang panguluhan sa iyong mga palad, ayaw mo pang tanggapin. Lahat ng survey, siya ho talaga nangunguna, malayo ang mga kalaban niya.
At binalaan pa nga niya ang nooy dating mayor ng Davao na si Sara.
Ang problema niya, baka kung sinong manalong presidente, kung vice siya, ayaw sa kanya o hindi, magiging
Bago pa yung panayam na yan kay Attorney Panelo, nabanggit na ng dating presidente na ayaw niyang tumakbo si Inday Sara bilang presidente.
And my daughter, iniudyok ng Manila, sabi ko, my daughter is not running. I have told Inday not to run.
At kahit pa nga nangunguna ito sa survey, talagang may pag-aalinlangan siya.
Kamakailan, lumabas sa Pulse Asia Survey noong November 23 hanggang December 2, 2020 na isa sa bawat apat na Pilipino suportado ang presidential
I have told Inday not to run kasi naaawa ako sa dadaanan niya na dinaanan ko.
Talagang nalito si Mayor Sara ng mga panahon ngayon dahil sa statement ng tatay niya na noon ay dating presidente at yung iba-ibang grupo naman na nangungumbinsi sa kanya na gusto siyang patakbuhin bilang presidente.
Demanding to talk to me about it. Nag-decide ako ng January. I was asked to extend it until April 30, and then by April 30, I was asked to extend it until July. So July, binigyan ako ng HNP governors until July to decide.
Madami rin mga nakaabang sa kanya na gusto mag-apply bilang vice president kung sakaling tatakbo siya.
In the meantime, the names of defeated 2016 vice presidential candidate, former Senator Bongbong Marcos, and defeated 2010 presidential candidate, former Defense Secretary Gilbert Teodoro, have been floated as possible running mates following their
At dahil walang nakikitang linaw ang kampo ng mga Marcos sa magiging desisyon ni Mayor Sara, Napilitan na silang mag-file ng COC at tumakbo si BBM bilang presidente.
Well, we very early on, we talked about it. Yung very much, much publicized, yung pinuntahan namin sir bago yung birthday niya.
At ito nga, nung last day na ng filing of COC ay humabol pa itong si Senador De La Rosa na mag-file ng kanyang COC bilang presidente.
Rosa filed his candidacy for president on Friday, October 8.
Ako po si Senator Bato de la Rosa, tumatakbo pagkapangulo ng ating bansa.
At noong tinanong nga siya kung kaninong desisyon yung kanyang pagtakbo bilang presidente, sinabi niya na desisyon ito ng partido.
Ako nag-decide. Ang partido ang nag-decide na tumakbo ako.
At may mga haka-haka nga na dahil hindi nag-file ng COC si Sara bilang presidente, kung sakaling makapag-isip siya na tumakbo bilang presidente, makakapag-substitute sila ni Bato at meron pa siyang chance na makatakbo bilang presidente.
Sir?
Sir, may mga nagsasabi na baka papalitan din kayo ni Mayor Inday later on.
Pwede ba yan, sir?
Hindi mas maganda.
At hindi na nga nakapag-file ng COC si Mayor Sara para makatakbong presidente.
De La Rosa says he was hoping Davao City Mayor Sara Duterte would show up to file her candidacy for president. Sara instead sought re-election as Davao City Mayor.
At nang matapos nga ang drama at kontrobersya ng filing of COC para sa National Election 2022, ay umugong naman ang mga balita ng alyansa na naganap sa kasalan ng anak ni Senator Bong Revilla.
Kinumpirma ni Senator Revilla na pinaplansya na ang pag-anib ni Inday Sara sa Partidong Lakas.
At noong natanong nga si Mayor Sara, ito yung mga pahayag niya kung sasapi siya sa partido ng Lakas.
Salamat ako sa mga supporters ko and I hope na kung ano mang mga mangyari sa mga sumusunod na mga araw ay maibigay ko sa kanila kung ano yung gusto nila.
At dahil nga sa sanib pwersa na ito, nabuo ang unity team kung saan si BBM ang tumakbong presidente at nagpaubaya si Mayor Sara para tumakbong vice presidente. At sa tingin ko kung hindi nangyari ito, si Inday Sara sana ang presidente at hindi makukulong si dating Pangulong Duterte. Yun lang.